Tigto 200 kayo. Wow! Oh. Ay, walang anuman. Oh.
Thank you po.
Oh. Ikaw naman ate. Hep hep! Hep hep! Wala magtutulagan! Oh! Oh! Wala magtutulagan sa likod! Oh, very good. Bakit dito kayo kumakain? Ha? Ano kayo, magka-classmate?
Opo.
Oh, very good. Huwag kayong matakot sa akin. Hindi ako masamang tao. Kaibigan ko kayo. Anong pangalan mo?
Jewel Ann.
Ikaw?
Ivan po.
Ikaw?
Darlene.
Ikaw, ate?
Sofnia po.
Anong grade nyo na?
3.
Grade 3, very good. Oh. Pero mag-iingat kayo, ha? Abagay, malapit lang naman yung school nyo, no? Huwag kayong lalapit nun sa mga tao basta-basta na hindi nyo kilala, ha? Oh. Kilala nyo ba si Daddy Frankie? Oh, very good. Ang tanong ko ngayon, bakit dito nyo napili kumain?
Kasi po mahangin.
Mahangin.
Kasi mahangin tsaka malamig. Ano oras papasok nyo?
1 po.
Mamaya alauna. O sige, tuloy nyo na yung kain nyo. Sana mag-aral kayo mabuti, ha? Ikaw, saan pagkain mo? Eh, ay, oo. Sige, kain na kayo. Bibigyan ko kayo pambaon. Ha? Okay lang? Oh, tigto 200 kayo. Wow! Oh.
Thank you po.
Ay, walang anuman. Oh.
Thank you po.
Oh. Ikaw naman ate.
Thank you po.
Oh, very good. Mga grade 3, ano?
Opo.
Anong pangalan na school nyo? Saan kayo nag-aaral?
Diyan po, Bayawas Integrated.
Anong pangalan na school nyo?
Bayawas Integrated School.
Integrated School. Mag-aral kayo mabuti, ha?
Opo.
I-upload ko to, okay lang?
Opo.
Shout out nyo yung teacher nyo.
Apo. Opo.
Pangalan ng teacher nyo, shout out nyo. Sige.
Shoutout po kay Madam Opelia.
Madam?
Opelia.
Oh, very good. Sa mama at papa mo? Ha?
Uy, ikaw muna.
Oh, ikaw muna, mama mo.
Shoutout po kay Mama at Papa.
Pangalan?
Mel po.
Anong plano mo sa buhay mo paglaki?
Doctor po.
Oh, wow. Doktor, very good. Sige. Mag-aaral kayo, ha?
Opo.
Okay, bye-bye.
Bye-bye.
God bless.
God bless po.
Oo. Sige. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, nadaanan ko lang itong mga bata na to at kinumusta ko sila dahil andito sila na Nagla-lunch sa silong ng akasya. Kaya ayun, kinausap ko sila at binigyan sila ng mga pambaon, mga nag-aaral. Huwag niyong mamasamain mga kababayan. Alam ko naman po na hindi basta-basta lumalapit sa mga bata ngayon, pero pinayuhan ko rin sila, lalo na pag hindi nila kakilala. Pero hindi naman kalayuan ito mga kababayan sa school nila at marami ring nakakatanaw sa kanila. Kaya hindi naman delikado yung kinaroroonan nila. Bigyan natin ng pambaon yung mga bata mga kababayan. Oh, baon mo. Oh, alis na. Ikaw. Oh, ano pangalan mo? Angelo. Oh, sige, baon ha. Okay. Ha? Ayaw mo na pera?
Gusto ko!
Oo, pera. Ikaw?
Gusto ko!
Ano gusto mo?
Gusto namin pera.
Oh, sige, alis na. Ikaw naman. Oh, alis na pag nakakuha na.
Ay, siya, wala pa ni.
Ha?
Wala pa.
Binigyan na kita.
Wala pa ni. Daddy Frankie.
Oh, sige. Oh, alis na pag nakakuha na. Oh. Oh. Ay, wag sa ano. Oh. Alis na pag nakakuha na. Oh. Wag aakyat. Baba, hindi kita bibigyan, paakyat. Oh. Baba, baba. Oh. Oh. Alis na pag nakakuha na. Hep, hep! Hep, hep! Isa pa! <laughs> Oh, one line, one line. Walang lalapit. Ako ang lalapit sa inyo, ha? Okay. Oh, alis na. Oh. Isa lang. Walang lalapit. Walang aalis.
Salamat po.
Wala. Pila, pila. Walang magtutulak. One line, one line. Wala magtutulakan. Oh. Oh. Wala magtutulakan sa likod.
Ay, 20. Salamat po. Salamat po. Awa dyan!
Ha?
Uy, sana!
Nabigyan na kita kanina. Nabigyan na kita kanina. Oy, one line, one line, one line. Oh, nabigyan na kita kanina. Oh, hop, hop!
Ne?
Ay, very good.
Hulo?
<laughs> Yan! Hindi, pila, pila. Pila. <laughs> Okay.
Thank you po!
Kaya wala na. <laughs> Hop, hop! Happy! <laughs> Ayan, masaya sila at mga kababayan.